Papa Dong, nag-usok yung motor mo!
Mukhang may binabalak na naman to si Brando ah. Start-start na naman ang motor. Mukhang magra-rides na naman to ah.
Woo!
Pinakikinggan pa. Tino! Halika. Halika dito kay Mama. Dalihan mo, anak. Chong! Magbibideo tayo kay Papa Dong, ha? I-spray natin ng ganito yung sasakyan, yung motor niya, ha?
Opo.
Tapos ikaw ang mag-video, ha?
Opo.
Ayusin mo yung video, ha?
Opo.
Okay? Gusto mo ba siya i-prank? Ah, gusto mo rin i-prank? Sagot ka, mapapanood niya to. Halika, tignan natin. Yun, sumakay na. Teka, hintayin lang natin.
Hindi ko yung cellphone sa akin.
Wala pa rin. Wala. Ay. Kaya pupunta to. Chong, halika na. Lumabas si Papa mo. Hawakan mo to, hawakan mo to. Huwag ka maingay, ha? Sa motor niya, dalian mo! Halika na dito, dali! Hawak mo to. Hawak mo to. Tapat mo lang dyan, ha? Ayan, hawak ha. Huwag ka malikot, ha? Sprayan natin ng ganito para umusok.
Opo. Papa Dong, nag-usok yung motor mo!
Dong! Umusok yung motor mo, Dong! Nagbibideo lang kami ni Santino, eh. Oh?
Ang tao ah.
Nagbibideo lang kami, pinapakita lang namin, eh.
Saan umusok yan?
Hindi ko alam, eh.
Hindi ko alam kung saan galing.
Sabi kasi ni Santino, videoan daw namin yung motor mo.
Opo. Umusok. Baka sasabog na yan eh.
Hindi, kanina pa may maingay dito eh, sa motor na to eh.
Lo.
Hindi ko alam pagka baka multo yun.
<laughs>
Oo, multo yun. Hindi ko alam.
Anong nangyari, Chong?
Multo.
Hmm.
Ala, ano yung biglang umusok? Dapat ano lang namin ni Santino eh. Ito kasi sabi mo eh. Sabi mo, videoan natin.
May tagas ata ah.
Saan?
Ito, basa oh.
Bakas.
<laughs> Tagas oh. Tagas, WD-40 lang yan, boy.
Saan mo in-spray?
Diyan, sa ano? Dito sa bakal na to. Ano ba tawag dyan sa bakal na yan?
Baka nalagyan yung preno niyan ha.
O, hindi ah. <laughs> Dahil ka, boy.
Sa'yo. Alis ka nga dyan.
<laughs>
Pag ito, nasira talaga.
Eh di bibili tayo ng bago. <laughs> Ayaw mo palitan natin? Ano bang gusto mo?
Ewan ko sa'yo.
<laughs> BMW.
Tanggalin ko na yan.